Relocate. Ano to? Pinalitan ng kahoy na to? Ha? Dito malapit sa expressway ay merong itinayo mga housing project noon twenty years ago. So malapit ito sa daanan ng riles. Hanggang sa ngayon, nag-stop na ng operation itong P N R para sa gagawing N S C R na. Ngayon, kamusta na ito mga pabahay dito sa Manila? Maraming kasi nagtatanong after daw ma-turnover ito, ano ang magiging kondisyon? Nandito pa ba yung mga nakatira? N S C R project, so natanggal na yung trucks, wala nang operation, at saka nabakod na rin. So hindi mo akalain na after ilang years yung nakalipas, meron ng expressway sa harap nito mga pabahay dati na itinayo. More than uh, kung na to, twenty years na yung nakalipas. Yung dating tahimik lang, no? Dami na sasakyan dumadaan ngayon, no? Dito sa baba, at saka sa taas. So meron na rin kwan dito. Ah, eh, kwan to siya, exit ramp. Yan, galing doon, papunta dito sa Quirino Avenue. Ito yung pupunta natin na building. So after ilang taon, meron na expressway, may kalsada na dito, tapos gagawin na yung N S C R project. Pero itong mga bahay nandito pa rin. Uh, marami nagtatanong kung kasama ba sa maapektuhan itong mga bahay kung gagawin na yung N S C R project. So ito naman yung latest sa ilalim ng mga expressway. Uh, patuloy pa rin tinatapos, lalo na yung mga road widenings saka itong mga ramp. Fine. Dati nadaanan natin to, yung pag-update natin yung project. Tingnan natin kung ano mangyari dyan sa mga pabahay. So sarado na pala yung sa kabila, yung malapit sa riles. Dito na yung daanan niya, papunta dyan sa mga pabahay.
So puno ng basurahan ngayon ko ano. Yung mga bahay, no? Pero wala na rin yung mga rail tracks, tanggal na rin. Pero actually, nung hindi pa nilagyan ng bakod to, puno na rin ng mga basura. Hmm. Ewan ko lang kung masasama, no? Kasi malaki itong espasyo kailangan nito eh. Kasi kung dito yung gagawin yung train, yung elevated, siguro tanggal lahat dito yan. Yung mga kalat. Ano. Kaya nakabay, no, after ilang years nung naitayo itong bahay. Yung iba ito, butas-butas na siya, oh. Kailangan ng repair. Naging imbak na. Wala na kasi dumadaan dito eh. Pero natanggal yung mga ibang kon dito, mga manok, yung mga yung bas gamit. So, puro kasi expensive. San Andres Condo, sir, no?
Yung sa gitna.
Hmm.
Oo, yung
Ito naman, anong tawag tawag niyo dito sa kan?
Pabahay na, ano, pabahay ng riles.
Ah. Anong napansin niyo sa bahay, ma'am? Anong kailangan dito?
Kailangan namin sa bahay na to. <laughs>
Repair, no? Repair?
Oo, sir. Renovate.
Renovate na.
Mahina na to, kuya eh.
Pero ano bang balita, ma'am? Ah, relocation o ayusin to? Anong kan?
Wala pa.
Wala pa. Ah.
Lalo na yan.
Yung pa building to, ay dyan na kami.
Diyan na sila.
Tama ako na, ikwanto, sariling pabahay sa riles.
Oo.
Opo.
Project ni Ramos.
Ramos nung araw nung dati pa yata.
Kasa kasama ba yun doon sa, sa, sa San Andres Bukid, mga bahay na?
Oo, isa lang yan.
Parang yung nakahilera dito, no?
Oo.
Ay, isa lang ba yun? Hindi gibain. Yan.
So dito, ma'am, anong nangyari dito, di ba? Maraming mga nakatira ng building na yun, ma'am.
Na, oo.
Wala na nakatira dyan.
Meron. Pero hindi pa sa ngayon.
Ah.
Pero sa mga bayad na raw yan, tsaka konting mga titulo, meron mga titulo diyan.
Kasi malawak tong gagawing P N R, ma'am. So hanggang dito lang talaga, hindi walang tatamaan dyan.
Wala raw po. Kasi napaliko daw yata. Nga po yung mga merong titulo.
Ah, sa, saan dito, ma'am, ito?
Kaya nga yung mga merong titulo ay ng mga binayaran yata.
Hmm.
Yan. Kasi paliko na raw yan, kuya eh.
Ay, dito, dito, may mga building na.
Oo, yan. Yung building na yan. Paliko na yan daw doon eh. Kaya nga tinamaan nga yung mga yan, yung mga meron.
So merong mga tatamaan dito na ako, ano, ma'am.
Oo, yan.
May nakasulat na dito ma'am, ah, nilagay na nila ng palatandaan yan.
Oo, ayan. May mga may sukat na eh.
Ano tong bahay ma'am? Mga kwanto?
Po?
Bahay to, yan, ito bahay.
Oh, yan. Building din yan. Yan yung tatamaan, tsaka po yung mga meron konting titulo dyan.
Hmm. Oh, malaki no? Kasi,
Pati bahay ng chairman, pati court, tatamaan.
hmm.
On.
Ah, pero lahat ng units dito ma'am, okupado pa.
Oo, may laman yan lahat.
So, original pa yung kan ma'am o ginawa ng extension to?
Alin po, yung pinaka ano?
Ah, kon- meron talagang balcony ito, ito.
Oo, meron po yan talaga.
Oo.
Talagang nandyan na yan.
Pero mabuti dito ma'am no, sa itaas walang extension no.
Wala.
No, kasi doon sa ibang pabahay sa Tondo, yung bubong ginawang pabahay din.
Ay, buba.
Unang-una dito yung hagdan. Ito yung kailangan ng repair agad. Dito meron na extension. Ano to? Pinalitan ng kahoy na to?
Yung po, ayan na po yung pinalit, bato po.
Ah, semento talaga?
Opo.
Ah, yung iba sir may kahoy no? Ito ba, meron na siyang kahoy. Ito orig- original pa. So isa sa napansin ko dito yung panghawak niya kapag dadaan ka dito sa hagdan. Uh, ginawa na lang siya ng paraan, lalagyan ng kahoy. Tapos kuwan na, medyo maalog na yung pangapakan dahil na rin sa katagalan. Yung iba may kahoy na, tapos yung ibang semento dyan biyak-biyak na, tulad nito gumagalaw na siya.
Kaso pagka umuulan din, nagiging madulas po eh, yung mga beta.
Kada pala. So yung paglakad mo sir, na, natamaan yung kwan mo dyan.
Oo. Marami.
Ah, may kamag-anak kayo dito?
Oo.
Oo, kasi to.
Sa tansya ko, wala na yan. Ito, March, April. Yung kinabit ko ng bakal, ito, volunteer na nga lang yan eh. Hindi pa na welding. <chuckles>
Ah, kasi pag ulan sir, ah, tumutulo na kayo dito. Ah, dumadaan na yung tubig dito pag ulan.
Oo. Oo, maangin.
Ah, nasisira din, no?
Mm.
Kinakalawang.
Sa rooftop lang eh. Pagka ano sa rooftop, babagsak dito.
Ah,
Tsaka gumagapang na tubig sa pader.
ah, yung tubig gumag doon, dumadaan na dito.
Sa katagalan, no. Oo.
Pero yung, itong pwesto mo sir, ay, hindi ka binakpan to. Hindi, hindi ka binabasa.
Ah, ano, tinatapalan yung mga ano, mga tumutulo.
Ah, matagalan na rin siguro. Yeah, so hindi mo akalain after ilang years, yan yung mga sasakyan, no? Yan, Skyway, oh.
Exit ramp papuntang kwanto, Roxas Boulevard. Grabe. Sa isang iglap mo lang na, paggising mo may sasakyan na dumadaan dito na. Grabe talaga panahon ngayon. Dami nang uh, pinagbago. Dati makikita nila dito, kalsada lang, nasa baba. Ngayon, nasa taas na. So may mga ilang bahay din uh, na-demolish. Yung parte oh. Para sa gagawin ko ba to, ramp.